Bakit minsan ayaw magbukas ng GCash application? Paano natin siya ito troubleshoot? So sa video na to, magbibigay tayo ng mga possible reasons tungkol sa issue at kung paano natin siya aayusin. Sa mga interesado at gustong malaman kung paano, tara guys, samahan niyo ako. Ang pinakaunang rason kung bakit hindi tayo hindi makakapagbukas ng GCash account o ng GCash applications ay ang mahinang internet connection. Ang pagkakaroon ng mahina or unstable na internet connection ay nakakahadlang sa pagbubukas ng GCash applications o nakakapagdulot ng paghang or pag-crash nito. Kailangan na natin siguruhin malakas at stable yung internet connections natin bago tayo magbubukas ng GCash application. Consider natin guys ang pag-switch ng ating account or ng ating connections from mobile data to Wi-Fi connections and vice versa kung kinakailangan. So second guys, yung outdated GCash application version. Kung outdated yung GCash applications natin, it may not open or not function properly. So kailangan natin i-check kung merong available updates para sa application at i-install natin. Bisitahin lang natin guys yung Google Play Store o kung saan man natin kinuha yung application at i-install if may mga available updates. Ganun lang guys. Then yung pangatlong rason guys is yung device compatibility issue, okay? Yung GCash applications may not be compatible sa operating system or sa hardware ng inyong device. Kailangan lang natin siguraduhin may compatibility ito. Punta lang kayo guys sa Google Play Store. Then i-search niyo yung GCash. Then open niyo yung about this app. Okay? Then scroll down niyo sa pinakababa, makikita ninyo yung compatibility. Kung ninyo makikita kung may compatibility ba yung GCash application sa inyong active device or phone na ginagamit. Then ang pang-apat guys is yung server issue. Okay? Lahat ng application servers kasama na dyan yung GCash ay nakakaranas ng mga technical issue or difficulties or undergoing maintenance na nakakapagdulot ng hindi pagbubukas ng GCash application. So in this time or in this case, ang kailangan natin gawin ay maghintay until the issue is resolved. Okay? So ang panglimang reason guys kung bakit hindi magbubukas yung GCash applications natin or ang GCash account natin ay kung papaano natin iset yung phone settings natin about the GCash. Kamakailan lang guys ay naka-encounter ako ng ganitong problema. Ayaw talaga magbukas ng GCash ko. So, ang tinuturong dahilan ay ang phone settings daw. So based sa aking pagsusuri, hindi talaga magbubukas ang GCash applications natin kung naka-on yung developer options mo or natin sa phone settings. Okay? Saan natin makikita ang developer option? Okay? Open lang natin guys yung phone settings. Then scroll down tayo sa pinakababa at hanapin natin yung developer option. At siguruhin natin naka-off ito. Okay? So tandaan, developer option ay laging naka-off. Naka-off para magbubukas yung GCash account. Then second guys, kailangan din natin i-clear yung cache ng applications or ng GCash applications. So paano? So sa phone settings tayo ulit, scroll down tayo sa baba at hanapin natin at pindutin yung apps. Okay?
Then, hanapin natin at pindutin ulit ang Gcash. At dyan makikita natin yung phone storage. I-tap lang natin yung storage at pindutin natin yung clear cache. Okay? So above all, number six guys, ang pinaka-common na troubleshooting tips na lagi natin ginagawa o lagi nating sinasuggest sa lahat ay ang pagko-close at pagre-restart ng Gcash applications kung sakaling magkakaroon ito ng problema at ayaw magbukas. So, ganun lang guys. Sana makatulong itong troubleshooting tips na dinidiscuss natin sa ating video tutorial. So, sa muli, ito po si Junaville Nest Vlog. For more inquiries, ay mag-iwan lang kayo guys ng bakas or comment sa baba para ating masagot at mabigyang linaw kasi yun naman ang purpose talaga kaya tayo nandito sa YouTube, okay? For more updates and more tutorials, please like and subscribe. God bless you.